Paano daw ba ako nagsimulang maging affiliate? At paano dumami ng ganito karami yung mga sample ko araw-araw? Tapos wala akong ginastos kahit piso. O, di ba? Napakaganda guys nga naman natin mag-affiliate. Ayan. Nakita niyo lahat to? Sample talaga siya. Halos wala ako ditong ginastos kahit isa. Kahit piso. O, di ba? Hindi siya mabilang. Paano ako nag-start? Una, kailangan meron ka six hundred na followers. Paano magkaroon ng six hundred? Paano magkaroon ng six hundred followers? Simple lang guys. Kailangan po masipag kayo mag-post araw-araw. As in araw-araw talaga. Kahit ano i-post nyo. Kasi pagka bago ka pa lang at wala ka pang followers, sigurado wala pang open na tools sa'yo. It means hindi ka pa pwede mag-affiliate, mag-brand mission, mag-live. Kahit ano, wala pa talagang open. So magtiyaga ka, sumayaw ka, kumanta ka, kung ano yung patok sa tao na nakita mong doon ka magaling, yun ang gawin mo. Mag-enjoy ka, in short. Tapos nun, pag nakita mo six hundred na yung followers mo, pwede ka na mag-affiliate pag open na lahat ng tools mo. Ayan, oh, ito yung mga sample ko, nakita nyo naman. So, paano makakuha ng sample? Marami nagtatanong yan. Guys, una, kailangan nagtitinda muna kayo. Hindi naman kayo bibigyan agad ng sample kung wala kayong pinakikita na tinitinda nyo. Saan kayo kukuha ng paninda? Pwede po kayong umorder muna. Kung wala naman talaga kayong pansimula, yung mga gamit nyo sa bahay, saan nyo ba kasi binili yung mga yon? So, baka naman kamukha lang na nandyan. So, itry nyo pong itinda para lang makatulong talaga ako sa inyo. Kunyari, nakita mo, kamukha ng, kamukha ng baby face cream mo, yung andyan sa may shop. As in, magkamukha, magkamukha. Eh, wala ka naman pang order. Bakit hindi, hindi mo muna siya itinda? Tapos, subukan mong itinda ng itinda. Then, pagka after mo itinda ng itinda, oh, ngayon, may mga mag-aalok na sa'yo mga samples. Pag may nag-aalok na sa'yo samples, doon ka na magsisimula. Ganun po yun. O, di ba? Nakita nyo naman, ang dami o Bluetooth receiver. Hmm. Kasi po, may mga tinda kasi akong ganito. Yung iba naman po, totoong binibili ko sa may TikTok shop. Pag may pambili ka na, yun, de, pwede ka nang ano, pwede ka nang bumili. Tsaka talaga naman kung may bibilhin ka naman kasi, may TikTok shop tayo. Bakit hindi ka na lang kasi doon bumili kaysa lumabas ka pa, di ba? Mga legit naman guys, yung mga vitamins nga eh, halos lahat legit talaga eh. Kaya nung una, talagang dito ako umorder. Ayan. Tapos nung natutunan ko, bakit ka ako sayaw lang ako ng sayaw? Bakit hindi ko siya talagang itinda? So ayun, tininda ko. Kaya ako doon ako nagsimula, guys. O, di ba? Ngayon, nagsunod-sunod na yung sample. Akalain ko ba naman na magkakaganto? Ang, wala naman ako intention talaga magtinda eh. Alam niyo kung ano intention ko? Mag-enjoy, maging masaya. Kasi nainip lang ako, ginawa ko lang siyang libangan. Nagulat na lang talaga ako, bakit ang dami araw-araw na nagchat-chat sa akin, gano'n, nag-message. Tapos ayun, inaalok na nila ako na kung gusto ko raw bang mag magtinda niyan, i-promote yung product nila, padadala nila akong sample. Gumawa ko, syempre. Sayang kasi yun. Oh, ang ganda, oh, ilaw. Wow. Pan-design siya. Oh, maganda i-design to sa bahay. Oh, di ba? Ilaw. Di ba? Hindi mo akalain, minsan guys, gamit. Kung ang kamukha is puro gamit, maganda. Kung may mga appliances kayo, bakit hindi niyo itinda niyo na itinda? Sigurado, marami sa inyong papadala. O, katulad nito, vacuum, di ba? Ganun lang kadali, guys. Mm. White kidney bean. Mga puro vitamins. Kasi puro vitamins yung nakikita nilang paninda ko. Kaya yun ang pinapadala. Candy. Coffee candy. Kape na candy. Saan ka pa? Pampagising.
Gamot, pag may mga kumakagat na insekto. Puro ganun kasi guys yung tinda ko eh, kaya puro ganito padala sa akin ngayon. Pero syempre, di ba thankful ako? Maliit man o malaki yung pinadadala sa akin. Masaya na ako noon, libre to eh. Ala akong ginagastos dito eh. Sino hindi magiging masaya? Nakita niyo naman. Yung iba guys, nasa labas na, syempre ginagamit na namin yun. Oh, Dudyoso, pang-apat ko na to. Itong sample na to. Oh, ang dami na, ayun. Tatlo na yun. Pang-apat na to guys. Ganun siya, wow. Oh, last na ata to. Vitamins ulit. Tingnan natin kung anong vitamins yan. Halos lahat vitamins. Buksan ko na lahat ng vitamins. Sa tikman ko. Puro legit, magaganda. F D A ulit, o, diba? Ganun kaganda. Kaya kung gusto mo mag-affiliate, magtinda ka, sundin mo lang sinabi ko sa'yo. O, una, mag-enjoy ka lang, sayaw, kanta, kung anong talent mo, yun ang pakita mo. Kung wala ka naman talent, paligid! Pagising mo, picture mo yung araw, lulubog, lilitaw. Yung mga alaga, manok, aso, kung ano yung mga nasa labas, picture mo yung mga bata naglalaro. Ganun kasimple. Then, nakita mo, okay na, ma-open na yung mga tools mo, kaka-upload mo. Ayan na, maganda opportunity na yan. Andiyan na si Series, si Gaming, si Brand Mission, si Live, tsaka si TikTok Shop. Yan lima na yan, pwede mo pagkakitaan. Si Brand Mission, malaki kita doon. Si Series, si Gaming. Si Live, depende sa'yo kung mahilig ka mag-live, magsalita kung ano gusto mong i-live. At ito si Shop, yes, maliit lang kita niya. Katulad nung sa isang ganto, fifty pesos lang. Sa mga vitamins, tres, dos, piso lang ang iyong tubo rito. Swerte na kung may fifteen ka o lima piso. Yan, sa mga kapitsa, ganon. So, ang kailangan mo lang sa TikTok Shop, magtiyaga ka. Bakit? Libreng gamit. Di ba nakakatuwa? Sino hindi matutuwang araw-araw may nagpapadala sa libreng gamit, vitamins? Talagang magagamit mo siya at magaganda. Talagang panggamit siya araw-araw. Kaya subukan mo kahit na maliit lang yan, kahit ngayon sa aso, guys. Nagbibigay sila sa akin vitamins sa aso. Hindi, kukunin ko. May alaga ko aso, pakain ko. Kung di, sa kapitbahay may bigay. Basta pakita mo. Ganun kasimple. Tapos simula pa lang yun. Kasi susunod-sunod rin ka na nun, marami na sa'yong darating na opportunity. O, alam mo na ha, yung technique. Yun lang sinabi ko sa inyo, sundin nyo sigurado. Mabilis kayo magiging affiliate. Siyempre, sino ba magtutulungan? Tayo-tayo lang. Wala naman sa ating ibang tutulong, tayo mga affiliate eh. Ganun lang yun. Kaya tinuturuan ko kayo para hindi lang ako yung kumikita. Hindi ko naman kayo kalaban eh. Ano nangyari dyan? Siyempre, kung sino yung may gustong bumili, yun ang ano, dun pupunta, hindi magiging kalaban ko kayo. Magkakampi tayo dito. Kaya tandaan nyo yan. Tulungan lang tayo dito. Kung may katanungan pa kayo, andyan may comment dyan. Mag-follow kayo para masundan nyo yung mga TikTok ko. Second account ko to. I-post ko dyan kung ano yung aking main account. Sige guys, follow and share na lang. Pag may mga katanungan kayo sa akin guys, pwede nyo akong i-P M dito. Ayan po yung mga account ko sa isa kong TikTok at sa Facebook. Follow and share.